Hello, what's up mga kumare kong tigang? Ito ang YouTube channel ng mga taong mahilig gumawa ng mga pampaswerte, mahilig magpabuenas, at talaga namang positibong positibo. It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel! Mabuhay! And for today's video po, mga kumare kong tigang, ito, kasama po natin ngayon si Putot. Ito si Putot kasi ito yung anak ni Ligaya Alicia Buna, putol ang buntot. Kaya siya si Putot. <laughs> Naku, bakit ang ingay nitong ating ano? Mahimik nga muna dyan. Eto si Putot. Ipe-flex ko lang sa inyo ang anak ni Ligaya Alicia Bu. Eto, type niyo ba mga kumare kong tigang? Sinong gustong umampong kay Putot? Kasi si Putot ay for ano, rehoming. Talaga ba? Opo, for rehoming po si Putot. Kaya naghahanap tayo ng mag-a-adapt sa kanya. Tingnan niyo naman, ang ganda niya. Natin niyo si Putot. Ayan. Ayan si Putot, ha, mga kumare kong tigang. Ah, ito naman si ano, oh. Yan. So, ito po, ha, mga kumare kong tigang. Ay, nako! Putot, huwag ka mag-ingay, ha. Pinahanap na kita ng iyong mga ano. Ah, ito si Putot. For rehoming po siya ngayon. O, yan. Siya si Putot. Kasi putol ang kanyang buntot. <laughs> O siya, sige na. Nako, pero ang cute-cute naman niya. Tingnan niyo, oh. Putol ang buntot niya, pero ang lago ng balahibo niya. Hindi pa ito talaga ang ano niya, ha, mga kumare kong tigang, oh. Kasi ito yung ano pa lang, yung bago pa lang sumisibol ang kanyang ano, ang kanyang mga balahibo. Kasi ito po ay Maine Coon din na breed at saka Bengal cat. Talaga ba? Bengal cat? Opo, Bengal cat ito, tsaka breed po siya ng Maine Coon. Si Ligaya Alicia Bu ang nanay nila. Talaga ba? Oh, di ba? Nako, cute-cute naman eh. Pakis ka, pakis. Ang cute naman eh. <laughs> Oh, siya, sige na. Oh, go ka na doon. At yun na nga po ha, mga kumare kong tigang, for today's video nga po ay mag-share naman po tayo ng isang nako, isa naman pong napaka-powerful po na pampaswerte. Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay nag-iisip pa ng mga bagong mga pampaswerte na magagamit po ninyo dyan sa mga tahanan po ninyo para kayo may makahalina naman ng mga sinasabing positivity, lalong-lalo na po sa paghikayat ng maraming maraming pera. Oh, ano yan? Yun na nga po ha, mga kumare kong tigang. Kung gusto niyo pong malaman kung ano po ito, eh panoorin niyo po ang video kong ito hanggang dulo. Oh, so let's go ha, mga kumare kong tigang. Let's proceed na. Wala na masyadong mga intro-intro pa at wala na masyadong mga kung ano pang mga chika-chika at alakis. So yun na nga. Ano ba yung tinutukoy natin na pampaswerte niyan? Eh di syempre, pera din ha, mga kumare kong tigang. Pera, opo. Alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na marami po kayo magagamit ng mga iba't ibang mga pampaswerte na pera. Pera, opo. Katulad halimbawa ha, mga kumare kong tigang, yung lagi kong ipineplex sa inyo kapag kayo nakakuha po ito. Yung pong tinatawag na pera ng patay.
Ah, ano yan? Yung pera po ng patay, yung po yung unang abuloy sa patay na hinawakan po ng patay sa loob ng kabaong niya. Na kapag kain po yung nakuha po ninyo, napakainam pong pampaswerte yan. Kung kayo po may mga negosyo, kung kayo po may mga businesses at na kayo po nagtitinda. Nako, talagang kayo papaldo dyan. Talagang ang mga negosyo niyo talagang dadagasain ng mga parokyano, kliyente, at mga customers po ninyo. Talagang kayo bebenta ng malaki. Ah, talaga ba? Opo, kapag kayo po may hawak niya, kasi talagang proven na proven ko na po yan. Kasi noon po ako po yung nagkameron na, hama kumare ko tigang, eh, dati po ang business ko lamang po, hama kumare ko tigang, isang, ano lang, isang store lang po. Abay, nung binigay po sa akin yan ng ano, nung lola ko, yung kanyang pera ng patay na yan. Yung hawak niya, nung siya nasa kabaong, nakuha ko po yan, hama kumare ko tigang. Alam niyo po ba, umabot po ng 16 na store po yung business ko. Talaga ba? 16? Opo. Yun po yung ano, yung Trendy People Chain of RTW Store. Hi! Malinti kayo eh. Tignan mo itong mga to. Oh? Ayun, kasi kasama niya si ano, si Carlota Junior. Hey, Carlota, halika to. Ah, tignan mo itong mga to, oh. Linti kayo eh. <laughs> Huwag kayo dito. Huwag kayo dito mag-ano. Lumabas kayo doon. Ah? Mga impacto eh. Kasi yung isa yung hamit-hamit din si ano, si Carlota Junior. Kasi mayroon ako ngayon bagong black cat. Eh, kamukhang kamukha ni Carlota. Yung namatay na pusa akong itim. Ayun, kahit pinangalan ko sa kanya, Carlota Junior. Kasi mana siya sa tiyahin niya. Yun, anak din yun ni Ligaya. Ayun, no? Impacto talaga itong mga tayo. Psst! Hi! Mas kay Dad! Ah? Mag-impacto. <laughs> So yun po, habang kumari ko tigang ang una. Isa pa po, kung halimbawa kayo po'y makakakuha ng mga pera na mga yung mga pinapaagaw sa mga blessings. Halimbawa, may mga pa-blessings ng bahay o yung may mga opening ng mga store. Di ba? Usually po yung may nagpapaagaw ng pera. Yung parang pang ano, yung pang, ano ba tawag doon? Yung pang good luck charm. Yung kapag ka, di ba tayo po yung naglilipat ng mga bagong bahay tapos tayo po yung nagpapabless ng bahay. Di ba meron dyan naghahagis, nagbubuhos ng mga pera. Kunin nyo yung perang yan, ha, mga kumare, kasi napaka-powerful po na gamitin lucky charm, pampaswerte rin po sa pag-akit din ng pera. Kapwa niya pera din, ha, mga kumare kong tigang. Ah, mga electric talaga ito, mga. Ah? Psst, psst. Halika dito, halika dito, dali. Halika dito, dali. Ah? Ipe-flex ko itong si ano eh. Ito. Tignan mo. Kukunin ko, ha, mga kumare kong tigang. Oy, halika nga rito, halika rito. <laughs> Ay!
<laughs> Nahuli kita. Ito mataray ito eh. Ito po si Carlota Junior. Tignan nyo, yan, oh, black cat. Kaya lang mataray ito eh. Babae kasi ito. Yung isa lalaki yun eh. Pero ito po, hindi po siya kasama sa mga pare-rehoming ko. Yung tatlo lang na, ano, na kakulay ni Carlota, ay ni Ligaya. Ito, maiiwan to sa akin kasi black cat kasi ito. Tignan nyo, oh, yun, oh, mukha siyang daga, ha? Oh, pero ang cute, babae kasi ito eh. Ano, gutom ka na, Day? Gutom ka na? Ha? Pero ito po kasi, maganda to, swerte rin kasi to kasi baliko ang buntot niya. Baliko ang buntot, baliko. Pingkaw. Kaya ang tawag ko dito si ano eh, si Pingkaw. Carlotang Pingkaw. <laughs> Oh, tingnan nyo. Yan, kapatid niya yun, yung nauna kanina. Si Putot. Ayan, oh. Pero matatakaw to, masisiba to kumain to mga to. Ang sisiba! Napakasiba! Oh, tingnan nyo. Oh. Ang, tingnan nyo, hindi pa masyadong ano ang balahibo niya, pero ano pa yung lalago pa yan. Kasi balbon ang kasi nanay nito eh, si ano, Maine Coon yun eh. O sige, siya, sige, sige na, doon na kayo, lumabas na kayo doon na sa bus. Ah, mga lintik kayo eh. Oh. <laughs> Oh, at ang pangatlo naman po ha, mga kumare kong tigang, kayo po ba ay nakaka-receive ng pera na galing po sa isang mayaman na angkan? Mayaman na angkan. Halimbawa, may nagregalo po sa inyo, nagbigay sa inyo ng mga ampaw. Yung medyo talagang, ano, mayaman, yung talagang bilyonaryo, milyonaryo. Alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na nako, napaka-effective niya, na gamitin natin na pampaswerte yung pera na galing po doon sa mga taong napakayayaman. Talaga ba? Halimbawa, katulad ni, ano, ni Madam Alice Eduardo, kilala niyo ba yan? <laughs> Yung, ano, yung kapatid ata o pinsan ni, ano, ni Miss Smalls, Smalls Lauden. Ako, ang yaman ng mga yan ha, mga kumare kong tigang. Eh, kapag kayo halimbawa ay meron mga kilalang ganyan na sobrang kayayaman, eh kayo po'y, ano, yung wag naman kayo hihingi, hayaan yung bigyan kayo. Pero kung halimbawa talagang ayaw magbigay, humingi na rin kayo. Kahit po maliit na halaga lang. Halimbawa, eh, mga small, ano lang, small bill, ba, 100 o kaya kahit 50 pesos. Pero mas maganda po yung kusa kayong bibigyan. Halimbawa, binigyan kayo sa ampaw. Huwag niyong gagastusin yan. Gawin niyo po yan taong bahay ng mapitaka po ninyo. At yan, gawin niyo pong lucky charm, pampaswerte at nakikita niyo. Talagang yan eh parang hihikayat ng napakaraming kasama niya. Talagang kasi yung pinanggaling niya kasi ng mga perang yan, yung mga ganyan na pinabigay ng tao ng mga mayayaman talaga, yung talagang milyonaryo talaga. Ah, tintik talaga itong mga to eh, oh. Psst, ay! Ah, tignan niyo, kinakalkal na yung mga ano ko. <laughs> Kinakalkal yung mga labada ko. Ako maglalaba kasi bukas sa mga kumare ko. At ako'y mag-aano pa nga eh, magpo-floor wax pa nga ng sahig. At kaya ako bumili nga nitong ano, itong pledge. Eh, magpo-floor wax kasi ako ng sahig kasi yung mga sahig ko dito eh, ang lalabo na. Yung nara kasi mga sahig ko dito eh, kilalagyan ko ng ano, tapos maghahas ako. Yun, eh, wala akong yung bunot na makita. Yung bunot, pang bunot baga, yung nakita ko, ayun na nga, yung parang itong foam na to, on ba to? Pwede kaya ito? Ito yung kasi meron dun eh. Yung ganto, Scrubbing pad ata to na pang, pero parang ano din eh, parang sa kaldero ata to eh. Eh, ito na lang gagamitin ko kasi magpo-floor wax na ako. Baka bukas magpo-floor wax ako. Oh, di ba? <laughs> Pero ang dami kong labahin bukas eh. Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang. Kaya abatan nyo yan. Halimbawa kayo nga po may mga kakilala na magbibigay sa inyo ng pera. Huwag nyo agad-agad gagastusin ha, mga kumare kong tigang. Yung talagang mayaman na mayaman talaga, yung pagka naman yung baka naman magbibigay sa inyo, talagang mas mayaman pa ata kayo. Yung baka naman napakarami ng utang, eh wag yun. <laughs> Hi! <laughs> Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang. Gawin nyo po yan. Ang mga perang yan ha, mga kumare kong tigang, magagamit po ninyo na panghalina ng mga sinasabing mga kaswertehan na yan sa usapin ng kaperahan. Itago nyo yan. Gamitin nyo pampaswerte yan at makikita nyo talagang yan ay aakit ng mga minimithi-mithi yung kaswertehan sa buhay nyo. Talaga ba? Opo, ha, mga kumare kong tigang, kaya subukan nyo yan. Hindi nyo susubukan. Subukan nyo para malaman nyo po kung ano magiging epekto niyan sa mga buhay nyo. O, di ba ga? O, so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah? Psst. Ah, tinan mo itong mga to. Yung sapatos ko naman ang inaano eh. Sige, ngat-ngatin nyo yung sapatos ko ha. Pagka yun ay, nako, sirain nyo yan. Sige, sirain nyo. <laughs> Yung mga sapatos ko, niyayak-yak, pakaihian nyo yan. Leche kayo eh. Ah, yung dalawang to, tinan nyo. O siya, sige na mga kumare kong tigang. Bye. <laughs>